فرمنا هنب i give <laughs> Magaling! <laughs> ano? Alden! Yayadab! May pagpinky-pinky swear pa kayo? Pamano-mano pa kayo? Susuwayin nyo lang pala ako. sa walang bahala. Dapat ang katumbas nito ay ang pagtitiwala ko sa inyo. Algenia yadam! Paano pa ako magtitiwala sa inyo kung sa isang simpleng pangako ay hindi nyo kayang matupad? Ganyan kayo. Ganyan kayo mapusok. Ang gusto niyong masunod ay ang gusto niyo. Pag pinagbibigyan kayo, umaabuso kayo. Pag pinigilan naman, nagrereklamo. Ano bang gusto niyo? Anong gusto niyo? kayo, pabalik na ako. Alam ko nang pwedeng mangyari sa inyo kung magiging mapusok kayo. Kung puso lang ang paiirali nyo, walang mangyayari. Pwede na magkamitin ng puso, pero huwag kalimutan ng isip ang utak. Huwag puro tibok ng puso. Kaya nga tayo binigyan ng utak para gamitin. Ano yan? Hindi nyo gagamitin. Hoy, mapapanis yan. <laughs> Nasa huli ang pagsisisi. <laughs> Alam nyo, inaayos ko lang kayo Baalang araw ay maiitindihan nyo kung bakit ginagawa ko to. Aldab! Mahalaga ang pagtitiwala. Hindi yan nababayaran ng salape. Sinusubukan ko lang kayo I am very disappointed. Very disappointed. Okay na sana, Alden. Yaya. Ngayon nakita na kayo. Masaya na kayo. Yan ang gusto nyo, di ba? Ang tunay na pag-ibig, kahit hindi kayo magkapiling, nararamdaman. Ang tunay na pag-ibig, kahit hindi nakikita, pinapahalagahan. At iniisip ang isa't isa, -isa isip ang kabutihan at hinihintay ang tamang panahon. Sinira ang ko. Give me you <laughs> Show me what's real There's more <laughs> <than> <laughs> to life Than just a heartbeat this building. <laughs> you cannot fool me! <laughs> Yaya! Bakit ka sumuway sa akin? Hindi ba ang turo ko sa sa'yo dapat lagi kang maging masunurin? Pero naiintindihan ko ito. Pero sana naghintay kayo. Selfie! Sabi... Tayo nyo si Alden! Kuya nyo! Si Yaya! Ibalik na sa van! Ruelo! Nagsiselfie pa, Lola, oh! Ano pa? Ano oh? Papa Baby <laughs> Wave <wait> pa, oh! <laughs> Hindi kayo nahiya! Isa pa kayo, Ruanyo! Uh. Habulin mo, Oy! lumundag ka! Lumundag ka dyan! Alden! <laughs> Ruelio! Eh, hey, kumuha! Ruelio! Ruelio! Wala lang siya si LP pa! Hoy! Hoy, sino yung mga yun? Iba si Yaya? Talon! Iba rin ka si Yaya? Ayan na yung tumatawag! Ayan yung tumatawag! <laughs> <laughs> A little bit of money, girl. It's the Sini ba? ni. eh! Ayan Alden! Wala Alden! Alden! Tulungan mo ako! Sinara Itaas nyo to! Magasga sa'yo ko, Chico! Sa'yo ba yan? Lumayo ka dyan, sa Sa'yo ba to? Hoy, ayan na! Ayan na! ganda! Naloko na! Ay, nako! Chris! Ano kaya mangyari? Sino yan? Yung mga... Hindi natin alam! Tumangay! Ingatan niya yung kamay! Magaling mag-drums! Ako! Uy, kay Tatlo! Uy! Nandito kayo? Di na na si Yaya? Okay. <laughs> hindi mo kilala ni Dora? Lola, hindi mo kilala yon?